Dahil sa kalupitang dinanas niya mula sa kamay ng mga pulis, iskalawag na dati niyang kasangga sa mga maruruming gawain ay nabuo ang matinding galit nito sa kanyang puso.
Nagkaroon siya ng reputation na public enemy number 1.
Dahil dito, nang sandaling makalabas ito sa kulungan ay inisa-isa niyang binalikan ang mga naturang pulis para ipadanas ang mas malupit na paghihiganti.
Malalaking robberies ng ginawa niya sa Bulacan, Malabon, Quezon City na naging dahilan para sumikat talaga ang kanyang pangalan. Well, sa Malabon mismo, mahal na mahal siya taong bayan.
Dahil sa sunod-sunod na pagkakatumba ng mga pulis iskalawag na ito sa lungsod ng Malabon ay kinatakutan ang pangalang Benjamin Garcia o mas kilala sa tawag na alyas Ben Tumbling.
Dalawang pulis Makati ang binaril at nasugatan ng madulas na si Ben Tumbling.
Nag-stuntman yan kay Dante Varona. Kasi ano yan, black belter yan.
Eh.
Nag-skating. Basta yung ano dito niya ginagawa.
Desidido ang buong kapulisan ng Maynila na makuha ang public enemy number 1, Ben Tumbling, dead or alive.
Halina't balikan at sariwain natin ang kanyang naging pakikipagpatintero niya sa batas sa detalyadong dokumentaryong ito sa pagpapatuloy ng istorya. Si Benjamin Garcia ay isinilang noong 7 ng Hunyo taong 1957 sa Malabon. Siya ang itinuturing na isang gangster at sinasabing isa sa pinaka-notorious na kriminal sa Pilipinas. Bata pa lamang siya ay kahirapan na ang kanyang dinanas. Ngunit sa kabila ng mga ito ay sumusubok at nakikipagsapalaran siya, dahilan kung bakit sa murang edad pa lamang ay nahilig na siya agad sa martial arts at acrobatics, kung saan siya ay naging isang black belter na di tumagal ay napakinabangan at nagamit din niya kinalaunan. Dahil sa mahirap ang buhay na kanyang kinahaharap, maaga siyang namulat sa maruruming gawain at kalakaran katulad ng pandurukot at pang-hold up. Dahil sa siya ay mailap at mabilis, hindi siya basta-basta mahuli ng mga otoridad. Kalaunan ay nagkaroon din siya ng mga kasama at kahit ang ilang mga pulis ay naging kasabwat din niya. Sinasabi na inuutusan siya ng mga pulis na magnakaw ng mga pyesa ng sasakyan at sa sandaling makakuha na siya ay bibilhin ito ng mga pulis sa kanya. Siya rin ang itinuturing na utak ng pagnanakaw at carnapping sa Malabon na umabot na rin ang kanyang operasyon sa mga karatig na lugar, partikular sa Bulacan.
Dahil sa angking kakayahan ni Ben, napagtanto niya na kaya niyang kumilos na mag-isa, kaya naman nang siya'y nagdesisyon na kumalas mula sa kamay ng mga pulis na may hawak sa kanya ay nag-umpisa siyang kumilos na mag-isa. Sa paglipas ng mga panahon ay nakilala naman niya ang isang babae kung saan ito'y kanyang naging asawa at ang kanyang pagsasama ay nagbunga rin ng isang anak. Dahil sa kanyang pamilya, nag-umpisa siyang makaramdam ng konsensya at nagpa siyang magbagong buhay na dahil sa hindi niya maatim na ang pinakakain niya sa kanyang pamilya ay mula sa masamang gawain na kasanayan niya. Agad siyang naghanap ng trabaho at sa ilang araw ng kanyang paghahanap ay natanggap siya bilang stuntman sa isang pelikula na pinagbibidahan ni Dante Varona. Ang kanyang trabaho ay gawin ang mga bagay na hindi kayang gawin ng mga artista tulad ng pagtalon mula sa mataas na lugar, pagtumbling at ang magpagulong-gulong. Kung ating matatandaan, mahusay siya sa martial arts at acrobatics. Kaya naman sa kanyang trabaho'y nagamit niya ang kanyang talento. Dahil sa kanyang husay, binansagan siya bilang si Ben Tumbling. Bagaman meron siyang maayos na trabaho, hindi katulad ng mga artista ay maliit lamang ang kanyang kinikita. Dahilan kung bakit bumalik siyang muli sa dati niyang gawain at kumilos siya ng mag-isa. Dahil sa kanyang pagsuway sa mga pulis na dating may hawak sa kanya, nagdesisyon ang mga ito na gumawa ng hakbang upang turuan ng leksyon si Ben. Ang ginawang ito ng mga pulis ay dala ng kanilang takot na baka sa sandaling mahuli si Ben ay ikanta niya ang mga ito. Isang gabi, habang si Ben ay papauwi ay mayroong isang kotse ang huminto sa may tapat nito. Agad na bumaba ang mga pulis na lula ng sasakyan at doon ay dinukot nila si Ben. Doon ay nag-umpisa niyang maranasan ang impyerno na hinding-hindi niya malilimutan sa kamay ng mga ito. Doon ay binugbog siya ng mga kapulisan at pinupuntirya rin ng mga ito ang maselang bahagi ni Ben. Hindi pa nakontento ang mga ito at pati ang asawa nito'y makakaranas din ng karahasan sa kamay ng mga ito. Dahil sa matindi at kalupitang dinanas ni Ben, nagkaroon siya ng matinding poot sa mga kapulisan. Dahilan kung bakit simula nang makalaya siya'y kinatakutan na siya ng mga pulis na may atraso sa kanya. Pagkatapos ng dinanas ni Ben, nagpasya itong magtungo sa kanilang probinsya upang magpalamig. Nang makabalik ito, mag-isa niyang ginawa ang mga bagay na dating na niyang ginagawa. Tangan ang matinding poot na sumibol dahil sa kanyang mga naranasan. Doon ay nagnakaw siyang muli at nang hold up, at kung dati ay hawak siya ng mga pulis, nang makabalik siya ay itinutumba na niya ang mga pulis na kanyang nakakasagupa. Minsan ay nagpapanggap siyang bilang driver ng tricycle, kung minsan naman ay sorbetero at iba pa upang madali niyang matugis ang mga pulis na umabuso sa kanya. Sa kanyang paghihiganti, umabot sa bilang na 7 mga pulis iskalawag ang mga naitumba niya. Dahil dito, agad na naglatag ng plano ang nooy Chief of Police ng Maynila na si Narciso Cabrera. Doon ay itinatag niya ang isang mission group upang tugisin si Ben. Sa kabilang banda, kumpara sa mga kapulisan ay masamang tao si Ben. Para sa mga kababayan niya sa Malabon, siya ay bayani at matulungin sa mga nangangailangan, lalo na sa mga may karamdaman. Mayroon din umano itong tinutulungan upang makapag-aral at tinutulungan niya rin ang kanyang mga kababayan na tubusin ang kanilang lupa na nakasanla. Para naman sa iba ay kriminal na maituturing si Ben, kaya nararapat na managot siya sa batas. Dahil sa kakayahan ni Ben, nahirapan ang mga pulis na hulihin siya. Isang araw ay nagtungo ito sa bar at doon ay nakilala niya ang babaeng muling magpapatibok ng kanyang puso. Ngunit ang hindi niya alam ay ang babae palang ito ang magdadala sa kanya sa kapahamakan. Ang babae ay nagngangalang Eva at madalas na pinupuntahan ni Ben. Hindi nagtagal ay naging kasintahan niya ito at ilang linggo rin lamang ay natunugan ng mga pulis na madalas si Ben sa naturang bar, dahilan kung bakit nagkasa sila ng surveillance. Ngunit bigo silang mahuli si Ben. Dahil din may nakapagsabi na si Eva ang kasintahan ni Ben, nagbayad sila rito ng 10,000 upang matugis si Ben. Ika-13 ng Marso taong 1981, magtatagpo sana si Ben at Eva, ngunit lingid sa kaalaman ng lalaki na iyon na pala ang kanyang huling araw dahil sa lugar kung saan sana sila magtatagpo ay nandoon ang mga pulis na nakaabang sa kanyang pagdating. Nang makaharap ng tiyempo ang mga pulis ay doon nila ito walang habas na pinaputukan hanggang sa tumumbat bawian ng buhay ito. Sa edad na 23 ay binawian ng buhay si Ben Garcia alias Ben Tumbling. Sa kanyang burol naman ay nagulat ang kanyang pamilya dahil sa dinagsa ito ng napakaraming tao at nagdalamhati ang buong Malabon dahil sa kanyang pagpanaw. Si Ben ay nagnanakaw, ngunit ang bahagi ng kanyang kinikita ay itinutulong niya sa kanyang mga kababayan. Kaya naman kahit pa siya ay isang kriminal, minahal siya ng kanyang mga kababayan. Naging palaisipan din ang pagpanaw ni Ben dahil kahit paman may pulis na umaangkin na siya ang nakatama kay Ben, ay taliwas ito sa paniniwala ng kapatid ni Ben na si Aling Baby dahil ayon sa kanya ay tinapos ni Ben ang kanyang sariling buhay dahil sa tama nito sa sentido. Ang pahayag niyang ito ay batay sa madalas sabihin ni Ben na mas nanaisin niyang kunin ang sarili niyang buhay kesa mapasakamay siya ng mga pulis. Sa buhay ni Ben, masasalamin kung paanong ang maraming kababayan natin na nakararanas ng matinding kahirapan ay kumakapit sa patalim.
Batid nila kung ano ang tama at mali. Ngunit dala ng kanilang estado at katayuan sa buhay ay napipilitan silang makagawa ng mga masasamang bagay, masalba lang ang kanilang pang-araw-araw. Sa kabilang banda, nakalulungkot man, ngunit sa bansa natin ay may mga pulis eskalawag na mapang-abuso sa kanilang tungkulin. Ang buhay ni Ben, bagaman masalimuot, ay maituturing na bayani ng mga taong nakakakilala sa kanya dahil sa kabila ng ilegalidad ay tumutulong ito sa kanyang mga kababayan. Ang buhay rin niya ay nagpapakita ng kung paanong kayang baguhin ng galit ang isang tao at malagay ang sarili sa pinakamataas na antas ng kasamaan. Ang poot na nananalaytay sa puso nito'y nagsilbing motibasyon niya para sa kanyang inaasam na hustisya. So ngayon, alam mo na ha.